You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Saan? Saan kayo papasok?
Ayan, kumusta mga kapitik? At tayo po ngayon ay mangunguha ng bagungon at saka ng batukarit. Kasama ko yung tatlong bata. Yan.
Hello po.
Yan si Dapo, kapatid ni Talalay. Tapos ay si nasa likod din si ano, Batutoy at Barunto. So hindi pa natin makakasama si Andres at still a baby. <laughs> Pero gusto pong sumama na aking naiyak nung aming iniwan sa kubo, nahabol. So yan lang ang ating pupunuin. Yan. Isang puno diyan. Batukarit at saka bagungon magkahiwalay. Kilala ninyo yung bagungon at batukarit? Ay sige, mamaya.
Hindi ko tanda ang mukha.
Tayo po ay sa dulo. Yan, mahibas po diyan sa dulo. Dito na tayo mag-start, papunta doon. Magtanggal kayo ng tsinelas. Yan. So dahan-dahan lang ha, ang hakbang, huwag ninyong lalabuin. At oh, yan, papakita ko. Oh, ay dami nga ba ito? Ah, oo. Mm. Ba, dito nga pala madami. Oh, ito ang bagungon. Sino ang bagungon? Ikaw. Ha? Huwag ninyong lalabuin at oh. Ganito ang batukarit ah. O, sino ang batukarit? Ikaw. Ito ang bagungon ah. Ayan. O, ba ito ah, batukarit.
Ah, sakit. Bato ka na. Ito din.
Ayan ang batukarit.
Akin ako ba to? Ako. Ah, pag ganito, parang may ano.
Ayan, batukarit. Oh, yung may, tingnan ninyo, yung batukarit ay may bubong. Ha? Yung bagungon ay wala. Ganito yung bagungon na, tingnan ninyo. Oh, diretso. Ah! Abay, dito pala yung matinik.
Aray, malalim pati. Ah, lubog.
<laughs> Malalim pa.
Lubog ako. Lubog yung tuhod ko.
<laughs> Malalim pala dito.
Matinik. Lubog na lubog.
Abay, dito na hindi na tayo makakbang.
Aray! Lubog na ako.
<laughs> Bano, nangagkapit. Kunin ninyo. Yan ay batukarit.
Aray!
Iya. Malalim guys, di na parang kubunoy.
Dapat pa Aray.
Oh, ay, nalubog na ako.
Aba. Lumubog na ako.
Abay!
May tinik din, Totoy? Oo.
Oh, bagungon.
Grabe na.
Oh, bato karet.
Matinik.
Oh, bato karet.
Ganun to.
Yan.
Lapit dito, aba.
Oo, tayo papunta doon.
<laughs> Baka.
Lilibutin natin eh.
Ayun na. Aray. Aray.
Ay.
Ano? Buti pa si Dapo.
Napakasakit.
Di na nalubog.
Abo. Hindi nga nalubog. Masakit na ako sa paa.
Pero.
Ito pala yung malalim. Hirap pumakbang.
Ano?
<laughs>
Lumubog na ako.
Hirap na hirap.
Matinik pati.
Masakit.
Oh.
Ano? Tuhod ko.
Oh, madami ha, manguha kayo ha.
Abay, lakad rin ni Carl.
Ay.
Lakad, bibi.
Lubog. Uy, ababay din.
Paano ko makakasya
Dito tayo ah.
Bato karet.
loob? Lahat ito.
Oh, baka maitapon. Ano yan?
Ano yan?
Bato karet.
Ayan, kilala mo na. Ba ito ang bagungon ah.
Uy, aba, barunto.
Wala, kita ko lumulubog pa.
Ayan ay bato karit. Oh, bagungon.
Oh.
Tama. Ah, tama pala. Okay.
Ano ba ko? Try.
Ah, hindi na ako makakabang.
Abay, wag ka ito yung mga ano yun.
Yan guys. Dito pala yung napakalalim. Nagkamali tayo ng nadaanan.
Ah, grabe naman.
Doon kami dati dumaan.
Ay, wag ka mga po.
Saan?
Doon po ah.
Dati madami kami nakuha doon eh.
Ah, dapat pala tayo doon dumaan. Hoy, pero madami dito. Oh, sa palapa.
Pwede na. Po ay madami.
Yan, kunin yung malalaki na bato karit.
Kuha mo dapat. Dapat ko kaya magawak na ito.
Aray!
Lumulubog. Kami nga din. Ako ang taga-kapit na itong.
Uy, aba, pwede. Bato ka rin.
Ayan. Bato ka rin.
Lahat, titingnan ko lahat.
Mamaya na lang natin ito.
Ayan, lahat.
Lahat.
Uy, baron to!
Akin na nga muna.
Oh, bato karit. Sino may hawak?
Bumpa kay Dapo.
Bye-bye.
Ah.
Kay mangunguha. Inalisan ko ng tubig. Malagyan ng tubig.
Oh, bagungon. Yan.
Oh.
Bato ka rin.
Bato. Bato ka rin. Dapo.
Yan ay bagungon.
Right. Dapo. JJ. Oh, dapo JJ. Bano?
O, kayo paunahin ko at nang kayo makakuha.
Ala, nahuli.
Iba na yung mga bato karit, oh.
Ah. Aray, oh, dami.
Oo, kunin ninyo.
Yung malalaki.
Oo!
Sige, kunin ninyo.
Dito mga
Ayan, bagungon ito.
madami. It's so dami, you know.
Nakanino nga bagungon?
Pwede po.
Pwede po.
Dapo!
Wala, nalaglag.
Ulo.
Sayang.
Oh, dapo!
Ah.
Ala.
Uy, madami din dito.
Parang mas madami ano.
Ito naman.
Dapo! Dami di eh.
Ah, sige, kuha. At sayang. Oh, bato karit malaki.
Oh, bagon.
Bueno.
Wala, mali yata ako na natapak. Lalo ako lulubog.
Uy, bagongan oh. Nasaan din ang bagong? Batukarit.
Oh, ito ano ito? Ito ang umang. Ha?
Ah. Bato ka rin. Ayun bagin? Aray ko.
Bawal sa'yo.
Sanay na ako. Hindi na masakit yung pinagtatakan.
Malalim pala dito.
Siyempre wala nang iba.
Tingnan ko dito ako may bagungon.
Ako ah. Dito din ako. Dapat ako. Ay, madami pala doon. Dito ko para di sayang.
Pero parang dito na may wala.
Bay, mukha konti lang.
Uy, batukarit. Bagong oh.
Wala akong nakikita dito.
Ang dami. Pwede po.
Yan, nakakapit. Oh, ay mga bato karite yan.
Ano yun? Isda yata.
Oh, marami nga dito ang isda.
Dapaw.
Tinitingnan ko baka.
Ano?
Yan. So, magkaiba po ang lasa ng batukarit at bagungon. Tapos, medyo mahal din yung bagungon sa palengke. Yan. Yung batukarit dito parang walang masyadong bumibili. Hinihingi lang. Kasi po yun ay medyo mapait ng kaunti.
Malalim.
Pag inyong kinain ay may kaunting pait.
Ang putik.
Unlike yung bagungon ay wala kayong malalasahan na ganun. Masarap siya. Yan guys. Ayan, balik tayo diyan sa gilid. At nasa gilid ang mga ano. Ah, malalim na uli. Baka mapatapon yung ating huli.
Uy. Takda.
Oh, madami dito.
O, diyan daw, madami.
Huwag kang mangapit.
Bagong.
O, yung bagungon ha.
Hi po. Andito po kami.
Titingnan ko dito sa gilid ah. Usually po ay mga nasa gilid sila.
Ito nga sabi kumapit. Uy. Dapawan. Lagay mo na dito.
Tingnan ninyo kung
Ayan. Wala.
lalagyan.
Bango mo. Bango.
Anong bago?
Oo. Bango. Huwag sa akin. Gosh, tutoy ha. Sige.
O, diretso doon. Diretso, oo.
Tapat ko. Mga bagong.
Dito kayo bumaba dati.
Hindi po, dun po.
Doon pa po.
Ah, hindi kayo.
Madami po doon.
Doon po yung madaming bagong.
Oh, baan bagungon? Dalawa, bayo na.
Ang dami.
Oo. Marami nang kukuha si Dapo. Baka matapon.
Oh, dali.
Ba?
Madami pala dito, bag.
Dito. Mabuti tumingin tayo dito.
Oo.
Aw.
Ah, magaling mga si Dapo. Marami.
Oh, ito po. Oh, kasi mo lang. Pwede na sa'yo yung bagong.
Oh.
Bagong. Bagong. Oh, ay bay din naman.
Oh. Lalaki oh. Bagungon.
O ba't ikaw kaya maghawak na ito isa?
Lilinawan. Oh, tigisa kayo.
At ako'y baka ito yung maitapon ko sa dalawa eh.
Yeah, ay dami.
Lilinawan ninyo ang inyong mata.
Sayang nga ito ha, pag naitapon mo. Eh, nasaan yan po?
Sayang ah.
Bagungon. Oh, puro bagungon dito.
Ayun na yan.
Mas madami ako. Oh my God, oh my God, oh my God, napakadami.
Ayan, ba pa, bagungon, dalawa.
Dami ako nakikita. Damihan eh. Ba, madami.
Ayan.
Yan, bay, di pa ah. Ano? Di pa ah.
Doon pa.
Bano?
Lang ka di oh.
Oo nga, sabi ko nga.
Ayan, salamat po kay Bossing at kay Ate Nels.
Ay, abo.
Dami, ang dami. Oh, dami, dami.
Tayo ay pinayagang manguha dito sa kanilang palaisdaan.
Kadami.
Oo.
Ito po. Oh.
Uy! Ay, yun pala yun.
Hoy, talay-talay dito ang bagungon.
Yan, ako ikaw tatay, huwag mo ilagay yan. Yun pala yun. Walang laman.
Oh. Nasaan na ang bagungon?
Madami eh. Pwede po. Bayan pa ah. Oo, ay madami ng bago.
Abay, una nating mapupuno pala yung bagungon.
Kanina eh, sobrang dami ng bato karit. Ay nga eh, bago nga na. Ay, pala tinapon ko.
Ay, palitin ako.
Pwede pa oh.
Malalaki.
Abay, mapupuno na ito. Hindi pa tayo nakakaabot doon. Mapupuno na.
Oh, ito pa, ano nga dito? Hindi na kaya siya ng kamay ko.
Dami. Madami yung bago.
Walang bato pa. Pwede pa.
Nakakaunti lang yung...
Oh. <laughs> Oh, ikaw kumapit na ito bato.
Ikaw na ka kumapit.
Sa akin na, mabigat na.
Ay, huwag kang kumapit.
Yan.
Ay, huwag kang kumapit.
Mapupuno na pati.
Kung ayaw mo kumapit.
Puno na pati.
Oh, bato ka rin natin kukunin. Abong pa.
Malalim dapat yan.
Dito. Yan. Kadami po dito, guys.
Ano?
May bagungon pa.
Ano? Ano?
Baji!
Ano yan?
Ang umang!
Itapon ko. Saan?
Ah.
Malalim di yan. Madami na kaagad yung bato.
So, ito po ang ating bato karit. Ah, ito ang ating bagungon, guys. Puno na.
Napapatahan ko kay Doc.
Bamba ito nga lang sa gilid.
Bato ka rin.
Ang bagungon.
Tapos kaunti pa ang bago. Kuya ba? Kita din. Napawang hindi mo may bago.
Ito po.
Ito ang isa, bato ka. Bato ka rin ito.
Ito po, guys. Ah, ito ay umang.
Bangungon. Bangungon. Ayun ba, sabi mo kagabi, bago.
Yan.
Pare. Bato ka.
Dito, by the...
Oh, ito ah. Oh.
Ay! Aray!
May uwan, umang.
Oh!
Wala. Ito ano eh.
Ayan. Bato kari yan. Oh, bato kari.
Ano yan?
Bagoong kahapon. Ang sabi ko.
Hindi ka tabi. Hindi lang ako naghahanap na ko.
Okay, balik na tayo.
Bato ka rito.
Puno na ang bagungon. Balik na tayo. Balik na tayo, guys. Mga bata. Wag na diyan pumunta dapot. Diyan marami pa eh. Manghihinayang ka lamang. O, puno na oh. Bato karit.
Madali lang.
Bato karit na lamang.
Bato ka rito. Kakaunti.
Ito pa.
Aray, tutoy ko ay mo.
Yan, dapat malinaw ang mata.
Aray ko. Ba? <laughs> Ano ko susubsob mo? Hello.
Kami po ay pauwi na. Pero habang pauwi, kukuha pa kami ng bato karit.
The pro JJ, here is your buttercup. Damn.
Yes, marami pa dito bato karit ha.
Ah, dapo. Linawan ninyo. Madami pa ah.
Lilinawan ninyo ng mata. Yan, may nakukuha na si Totoy.
Parang sa mga kakain.
Kami po ay mabilis lamang, guys. Ito ang ating bagungon.
Bago.
Kabilis.
Oh shit, oh, sayang. Ito pare. Oh, ito po. Oh. Sayang. May dalawa ko nakitang bagogo. Ano bagogo? Bagungon. By the way, sa mga kwan-kwan dito ah, Totoy.
Enjoy naman yung mga bata, guys.
Sa mga meron akong sa mga lupa din, sa
Nag-enjoy siya.
Oo nga, pwede nakuha ko.
mga putik, sa mga ilalim, sa mga putik. Puro bago naman ito.
Maganda po dito at ano, mahibas.
Hindi ka maano ako na ay.
Aba, doon ay paglusong namin napakalalim.
Hindi, sa putik, sa nila.
Baby, oh.
Pwede pa ah. Pwede pa ah, dami. Bato ko ba, pwede pa ah. Pwede pa ah. Pwede pa, madami-dami. Kailangan pagkakuha.
Ayan, nag-i-enjoy yung tatlo.
Laki na yan tayo.
Paparito ha, habang nakuha kayo, paparito.
Ang paparoon daw. Ba, ay naku, wala naman tayo. Aray ha.
Ayan, sige.
Grabe kayo.
Yan. Dami.
Dapo, bang pwede pa.
Oo, paparito tayo. Tayo pauwi na. Mabilis lang tayo. Wala pang 30 minutes.
Balik na, balik na. Madami na naman ito. Baydi, baydi.
Oh, ilagay.
Boy, lipasan. Malabo tayo.
Aray.
Malabo. Oo. Oo. Kahit malabo.
Dito, marami din ditong bato karit, oh.
Ay, dyan daw. Uy, huwag mo labuin.
Madami dito.
Dahan-dahan lang.
Oo nga, dandalan yung hakbang.
Nalabo. Kaya nga. Tumingin kayo sa dinadaanan ninyo, may ubang bay di oh.
Oo, madami.
Ay, malabo nga. Ay, paano nga makikita?
Bangkay ito. Oh, pwede oh. Doon ito. Matago. Pwede po ah. Pwede po.
Ayan, malilinaw pa inyong mata.
Pwede oh, nasa lupa. Oh, pwede. Nasaan na yung kuwan? Pwede pa.
Oh.
Lalabo naman ah.
Oo, dami.
Oh, bang pwede ah.
Dami nakuha ni Dapo.
Oh, dami. Dami.
Dikit-dikitan eh. Hindi masarap.
Tinitingnan ko baka umang.
Yan ay masarap din lang eh, pagka nagatan.
Tutoy, bilis!
Yung iba nga ang gusto iyan at mapait-pait daw.
At madami dito. Masisipat ito lang talaga.
Tayo papunta doon ha.
Oh, Totoy, dito kayo.
Sa tabi na.
Dahan-dahan lang ang paghakbang. Oo, madami.
Oo nga,
Oh, lalim dito. Ay, malalim.
Minsan yung nasa lupa.
wala, malalim.
Dito, dito. Sabi nandito. Pumunta ka dito, Totoy. Madami dito. Ay, kuha din naman ako.
Ay, alino na maghawak ko.
Oo. Pumunta nga dito. Dahan, mo lang dito. Kung saan. Lutang lupa.
Ikaw na magdadala ko.
Da, ikaw. Ay, ako nga nangunguha. Ako nga din eh. Wala kang tulong. Aray! Aray ko. Sa mga bato-bato.
Ben, oh, itaw mo yan, oh.
Pakalawak po nito guys.
Ben, ben.
Dun, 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 dun. Dahan-dahan.
So ngayon ay batukarit naman ang aming pinupunteriya. Para
Lubog na lang.
ito po yung aming huli ah.
Bay do. Mapupun. Kaya nga sorry ay.
Kami po ipauwi na guys.
Bay ano?
At malapit na rin mapuno yung batukarit. Ay okay na yan kahit hindi mapuno.
Grabe. Uy,
At yan ay mas marami na yan kaysa dito. Gawa ng yan ay maliliit. Ito kaya mabilis na puno eh.
uy, hindi makita ni Tutoy. Daming-dami.
Bay din na, oh.
Kaya yan ay mabilis na puno. Ito ay malalaki. Pero yung batukarit ay marami na iyan.
Ito, tapo ito.
Okay, let's go na. Doon na. Handaan na. At doon malalim ah. Pag doon sa dati.
Nauna ka Tutoy. Saka matinik pati.
<laughs> Sino matapang di ang mauna ah? Kung malalim o mahibas. Ha?
Baka na kami ng
O, dahan-dahan, baka matapon.
Huh?
<laughs>
Uy.
Ah, mahigit mahibas dito. O, dahan-dahan pag-akyat ha, huwag niyo tatabagin. Yan. Dapaw, pakuha din tsinelas ko.
Akin din. Baka naman. Ang damay na kayo.
Kami pa'y pabalik na.
Aray.
Sama ko yung mga bata.
Oh, pagkadating doon ay baby agad.
Aba, madulas.
Dito ba ito?
Ayan tayo. Oh, madami rin. Patingin niya. Ba, ito po yung bagungon. Ba yung aming Batukarit ah. Okay, let's go. Oo, una kayo.
Madami tayong nakuha.
Oo, mabilis lang.
Aray.
Pwede na uli kayo maligo para kayo makapagbanlaw.
Pagbabang.
Wala naman nasugatan sa inyo.
Napakasakit dun sa una natin pag ano.
Matinikan eh.
Matinik. Tapos malalim pa. Parang natapak pa ako. Ano? Pero madamig na. Pero ng pagkaan.
Ano, napuno yan, bagungon.
Oo.
Yan naman ang bagungon.
<laughs> Ito ang bagungon.
Saglit lang kayo eh. Oh.
Abay, oo.
Oh, ito po ang bagungon.
Dami, mami. Ah, magbanlaw muna at maputik.
Oo. Ako'y mag...
Kaya po yung aming nahuli.
Naman ni Daddy bago kami.
At ito yung mga bata. Nagbabanlaw na kayo?
Malalim na.
Ah, lalong nalaliman eh. Wow, thank you so much sa Ate Nels. At kami po ay pinapitas pa ng talong. Bukod sa, oh, ito hindi kakuntian na buhay. Ah, ito masarap din.
Oo, yan yung tanim ni
Alin yan, Dad?
Ni Baron.
Kuwan. Ni Baron, malunggay.
Yan ay paganayon na.
Chinese malunggay. Oo.
Eh, parang kakuntian na buhay. Yan ay masarap din.
Oo. Wala na yung aming sitaw. Naglipasan na.
Oh, ayun na may kayo eh.
Mas matagal ang buhay ng ano, anong talong.
Oo.
Naglipas na ang
Nakailang ano rin kayo diyan, ani.
White doon ah. Baka may
Kukuha rin ako nito kaunti pang sigang-sigang.
Oo. Doon, White, sa dulo. Kasi mga pinatas ng talong doon. Sa dulo.
Sige.
Kami na ngayon, yan. Wala akong bakit. Kasi for the vlog. Napitas na rin po si White ng Dali, lagay mo muna dito ah.
Alin namin? Ay, wala dito. Iisa. Iisa ang ano dito. Ang talong. Ha?
Iisa.
Talong pa di, ang aring pitasin.
Na ano?
Talong doon na.
Wala, iisa. Oo. Okay na yan.
Okay na to.
Oo, let's go. Oo, sa unahan ka. Wow, dami rin. Akala ko nang ikakaunti. Oh. Dami rin, mami.
Panigang din na.
Yes. Wow. Thank you so much.
Pilaway, daddy.
Ay, marami pa si Mother, mami.
Ah, marami pa si mama.
Oo. Sakay na kayo. Marami doon sa nanay na pilaway.
Ay, ako dito na lang sa likod ah. Niya kayo walang pinaway niya.
Bakit? Ay, sa unahan ka na. At diyan yung mga bata. Yan, nandito po kami kina Ate Nels.
Yehey.
Dito kami dumiretso. At ibababa ko, mami, itong mga ito ah. Yung mga bote po ni Ate Nels ng lambanog. Yan po yung lima. Limang box po ito. Bossing lambanog. Ayan po yung labas. So, may rainbow sa ano. Merong rainbow sa taas.
Laki na ninyo mo na.
Sino? Si Andres yun.
Oh, maganda.
Ito po guys, nandito kami kana Ate Nels. At gumawa na siya ng bossing lambanog. Oh. Wow, ang ganda mami.
Parang 60 lang ate pag isang bote.
Ganda.
Kano?
60. Sa Shopee ay wala yung kulay na ganyan.
Ganda po guys, bossing lambanog.
Ay 80 pesos. Para nakatipid ka.
Kami ni Janet ay gagawa rin ng kabeshi.
Tatabi ko yan muna. Yan eh.
Kaya sa kanya ako,
Emilio, napakataba.
yun naman ay free lang sila ganyan.
Aboy, pumuti na pati mami.
Kaya sabi niya eh,
Mami, pumuti na si Emilio.
oo.
<laughs> Poging-pogi din naman.
Malapit na yung magpalaisdaan.
<laughs>
Malapit na yung maging makulit.
Malapit na rin hahabol-habulin.
Ilang buwan na lang.
Hahabol-habulin na rin iyan.
Oo.
Nakatingin sa camera.
Iya. Oo.
Yan kayo nakikipagtawanan sa akin kanina, Daddy.
Maputi. Si Emilio. Maigi na matindi ka kulay ni Milot. <laughs> Ito si Milot. Bagong paligo.
Ayun po yung drone ni Ate Nels. Ha?
Halika, tata, papuntang magpapunta.
Saan <laughs> mo papapuntahin? Papalipad po si Ate Nels. Ayan po, papalipad daw. Punta ka doon. Yan, oh, ganda. Oh, ibaling mo ng kaunti. Saan baga? Dito ah. Oh, paikotin mo. Sige, paikot.
Oh, ay kita dito ang pakatan, honey.
Bye. Oh.
Oh. Yun yung ilog. Ay, oh, kita yung fish pond. Yun.
Ayan na po yung drone. Tatargetin ni Ate Nels yun ah. Yung ayan landing.
<laughs>
Sige, malayo pa.
Mamaya. Kinakabahan niya ako baka bumangga.
Oh, ay ba't mo na nilapit?
Oh, kinakabahan baka mag-shoot doon.
<laughs> O, diyan na lang. Pasyutin mo diyan.
Init. Ako tayo hindi pa marunong sumambot.
Pasyutin mo.
Okay na yun.
Ay, ikaw, hindi ko alam.
Oh, mamaya na lang anino, yan eh.
Abay, igitna mo. Pababay mo pa na kaunti. Dapat ay gitna ang gitna. Oh, forward na kaunti. Paside na kaunti dito, papunta dito. Ayan. Sige, oh, down.
Okay na yun. Ay, bumaba.
Abay, tatagalan mo. Tatagalan mo down. Yon. Ayan. At
What joy for the nation whose God is the Lord, whose people he has chosen as his inheritance. Psalms 33-12 NL.